Gagawa ka din lang naman, ayusin mo. Ayusin na natin. Ganyan lang po. Ganun lang kasimple. Po pala. Ito po pala, nandito tayo sa taas. Tayo magwa-wiring naman.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito. Yan, magwa-wiring tayo. Mga kailangan natin gamit. Uh, electrical tape. Tsaka yung wire. Uh, gagamit tayo ng flexible hose. Para sa safety.
Pwede na!
Para hindi siya maglapat-lapat, lalo na dito sa mga metal natin, sa mga metal paring. Dahil baka maglapat-lapat. Kailangan natin gamitan ng flexible hose. Ito.
Two hours later.
Ayan, ito po dahil na ilagay natin ang mga dapat nang ilagay. Ginamitan natin ang mga flexible hose. Ayan. Tapos yung kanyang switch, no, yung kanyang linya ng sa linya ng strip light nakabukod din. Tapos yung linya nitong downlight nakabukod din. Ngayon, dito tayo nagtap sa kanyang junction box.
Yeah, boy, me.
Ito. Dito tayo nagtap. Dito na natin pinaghiwalay yung linya ng dalawa. Tapos doon sa baba, doon natin ilalagay yung switch. Ginawa din natin dalawang, dalawang pindutan para magkabukod sila.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ngayon, nahiwalay na natin. Lalagyan na natin ng electrical tape. So yan. Ikaw, pag magwa-wiring, huwag ka manghihinayang sa tape.
Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko. Nagbibiro lang naman ako eh. Kayo naman, hindi na kayo mabiro eh.
Dahil unang-una, nandyan yung kaligtasan niyan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kaligtasan natin, diyan nakasalalay. Kaya ayusin mo. Gagawa ka din lang naman, ayusin mo. Ayusin na natin. Kailangan natin higpitan para uh, para hindi manginit. Tapos saka natin lalagyan ng tape. Yan. Yan. At kailangan nakalock din yung dulo niya. Yan, may takip yung dulo niya.
Ayan po ang ating nilinya dito. Yan o. Yan ang nilinya natin ito. Bale, gumamit tayo dito ng ano niya, ng outlet niya. Yan. Punta doon. Doon naman tayo sa baba. Yan, at ito kanina, isa lang kanina ang kanyang switch. Ngayon, pinagdalawa na natin. Magkabukod na sila. Tapos ito, dito lang tayo kumuha ng tap. Series na lang tayo dito sa kanya. Yan, dahil tapos na tayo, tataas natin yung breaker. Bahala na kung puputok. Yan. Oh, gumana na. Ito namang isa. Downlight. Yan. Yung strip light. Hmm. Bukod, magkahiwalay na sila. Hmm. Ganun lang. Yan. Oh, okay na. Kapag wiring na tayo. Kailangan naman natin itong i-fix. Ito yung ito yung switch natin kanina. Pang isahan lang, kaya bumili tayo ng bagong switch, yung dalawahan. Dahil kailangan magkahiwalay yung kanyang switch. Okay na. Ito na. Kailangan na natin takloban. Oh. Okay na.
Rigor, si Tanggol.
Yan. Okay na po. Tapos na tayo mag-wiring. Ayan, tapos na tayo mag-wiring. Ganyan lang po. Ganun lang kasimple.